Damdaming Bayan.
At oy, nasa ating linya nga pala si Director Jimmy Santiago kasi uh, may resulta na po yung kanilang investigasyon kasi <laughs> uh, naging uh, issue po yung uh, nagpakamatay nga ba ang uh, ilan ba? Dalawa, tatlong uh, farmers dyan sa Nueva Ecija dahil nalugi daw sa kanilang uh, produkto. Ayan, yung palay, yung uh, pagbebenta ng bigas. Pero ang uh, sabi ay mukhang uh, nagsagawa ng N B I investigasyon, pero hindi naman yata yun ang uh, dahilan ng uh, pagpakamatay, suicide kung meron man. Nasa ating uh, linya si Attorney Jimmy Santiago, N B I Director. Director uh, Santiago, sir, good morning.
Magandang umaga po, uh, Mayor Deo, at sa mga nakikinig po sa atin.
Ayan, uh, Director uh, Judge, uh, sir, ayan, uh, ano po ba ang resulta ng uh, investigasyon ng ating mga ahente ng N B I uh, kaugnay sa mga report na may mga nagpakamatay na farmers?
Ah. Yes, sir. Uh, una ko nga pong narinig yan, yan din sa ating istasyon, uh, particularly sa dos por dos, doon ko unang narinig.
Opo. Mm-hmm.
At dumating nga ang request ng D A na imbestigahan kung may katotohanan ba yung balita na yun. So, inatasan ko agad ang aking uh, Central Luzon na uh, regional office at uh, imbestigahan yun. Uh, at uh, yun nga, ang resulta po, wala pong nagpakamatay sa Talavera. Instead, dalawa po ang nagpakamatay sa Guimba.
Mm-hmm.
Uh, Guimba, Nueva Ecija.
Guimba. Mm-hmm.
Opo. Yung una po, uh, uh, nakausap namin yung pamilya, yung asawa. Nagagalit nga daw ho, bakit kinakapitalize yung pagpapakamatay ng kanyang asawa.
Mm-hmm.
Eh, hindi naman po pala sila, pareho po, yung dalawang nagpakamatay, pareho pong wala namang sinasaka na ano, kundi kasama lang sila, kasama, o barok ang tawag nila eh.
Barok.
Ah, oho. Tapos, yung una po ay nagpakamatay dahil sa may sakit. Ah, sinasabi nga daw lagi sa asawa niya na gusto na niyang tapusin ang buhay niya dahil sa hirap ng yung kanyang sakit.
Mm-hmm. Ala. Bu. Mm-hmm.
Stress na stress na yung tao. So ayun nga ho, nag-commit ng uh, suicide. Yung pangalawa naman po, uh, uh, hindi rin dahil sa pagkalugi, uh, kundi iniwan po ng asawa.
Mm-hmm. Ano po? Naku, Diyos ko, sakit.
Uh, kaya ano, masyadong uh, ano, nasaktan yung puso ng tao.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ayun na nagpakamatay. Ganun po ang aming lumalabas na investigasyon.
Mm-hmm. So, uh, dalawa lang po yung uh, nagpakamatay pero uh, uh, wala pong uh, kinalaman sa pagkalugi sa pagsasaka, Director, sir.
Ay, wala po, wala po. At uh, yun nga, nag, pareho, yung pamilya ng mga tao na yun ay na, nagagalit doon sa isang kandidato na kinapitalize yung pagpapakamatay ng asawa nila para sa kanyang uh, political sortie.
Mm-hmm. Mm, ayan, oho. So, uh, ano nga gagawin ng uh, pamilya? Magpa-file po ba ng uh, kaso laban doon sa ah, politiko nagpakalat ng balitang yan, Director sir?
Eh, hin- hindi naman po, pero uh, kami ho, pinag-aaralan namin yun na kung yung anggulo na yun. Pero siguro eh, alam na niya na nag-imbestiga tayo at uh, na, nagke-create siya ng ano eh, ng ah, panic sa ating mga mamamayan.
Mm-hmm.
False news yun, yung ganun po.
Mm-hmm. Eh, ang nagpanik yata si Secretary ah, ah, Kiko Tiu Laurel. <laughs> Disyembre.
Ah, opo, opo.
<laughs> Oo.
Kaya nga sumulat po sa amin at uh, pinaimbestigahan thoroughly. Eh, ayun nga po, ah, kasama po yung mga barangay chairman nung lugar at saka yung kapulisan doon sa lugar.
Mm-hmm.
Ah, nagsama-sama sila, inimbestigahan, in-interview yung pamilya nung dalawang nagpakamatay.
Mm-hmm. Ayun, nasakit pala at saka love life pala ang dahilan na uh, Director sir. Ayan.
Opo sir, opo sir.
Mm-hmm.
Opo.